Sa bawat pakikipag-usap mo sa babae, may mga moment na parang sinusubukan ka niya. Minsan tanong na may halong duda, minsan biro na may laman, minsan biglang malamig na parang tinitingnan niya kung paano ka magre-react. At uh, kadalasan hindi mo alam kung normal lang ba ito o may mali kang nagagawa. Pero isang bagay ang malinaw, hindi ito aksidente. May dahilan kung bakit nila ginagawa ito. Sa psychology, tinatawag itong testing, abo parte ito ng natural instinct ng babae para malaman kung sino ang lalaki na totoo, matatag, at may emotional backbone. Hindi ito tungkol sa pagtrato sa iyo bilang kalaban. Ito may uh, tungkol sa pag-alam kung karapat-dapat kang pagkatiwalaan. At kung hindi mo naiintindihan ang mga test na iyon, madali kang matatalo sa laro na hindi mo alam na nilalaro mo pala. At dito ka madalas nadadapa. Kapag sobrang bait mo, red flag. Kapag sobrang reactive mo, red flag. Kapag sobrang eager mo, red flag. Ang babae hindi tumitingin sa salita mo, tumitingin siya sa reactions mo. Kaya kung gusto mong maintindihan kung bakit ka minsan binabalewala, minsan sinusubok at minsan biglang nilalamig, kailangan mong maintindihan ang psychology sa likod nito. Pero bago tayo magsimula, may isang bagay akong gustong itanong sa'yo. Naniniwala ka bang lalaki kang hindi basta-basta matinag? Lalaki kang may prinsipyo at hindi nauuga ng kahit sinong babae? Kung oo, mag-subscribe ka ngayon. Pero kung mas okay sa'yo na patuloy kang malito, masaktan at mamanipulate, pwede ka nang mag-scroll. Para sa mga lalaking ayaw nang maging clueless sa mga test ng babae, simulan na natin. Number one. Bakit siya biglang nagiging malamig? Kapag biglang nanlamig ang babae kahit kanina lang ay ang sweet niya, hindi ito simpleng mood swing. Ito ay isang paraan para makita kung paano ka magre-react kapag naramdaman mong hindi siya kasing available tulad ng dati. Kapag umatras siya, tinitingnan niya kung hahabol ka ba agad o mananatili kang kalmado at composed. Sa ganitong sitwasyon, ang lalaki na walang kontrol ay agad magte-text ng sunod-sunod, magtatanong kung may problema, o mag-a-apologize kahit wala naman siyang nagawang mali. At sa mata ng babae, lumalabas kang desperate. Kapag naman nanahimik ka, nanatiling steady at hindi nagpanic, nagle-level up ang tingin niya sa'yo dahil hindi mo hinahayaan na ang atensyon niya ang magdikta ng emotions mo. Mahalaga dito ang emotional neutrality. Kapag hindi mo siya pinilit maging warm agad, pinapakita mong may sarili kang mundo at hindi nakasentro sa kanya. Ito ang klase ng energy na nirerespeto ng babae. Kapag kaya mong tanggapin ang malamig na moment niya nang hindi natitinag, mararamdaman niyang hindi ka madaling kontrolin. Kapag nakita niyang hindi ka reactive, nagkakaroon siya ng curiosity. Bakit hindi siya natataranta? At doon nagsisimula ang attraction. Dahil sa utak ng babae, ang lalaking kalmado sa gitna ng uncertainty ay lalaking may backbone. At iyon ang totoong sinusubok niya, hindi kung mahal mo siya, kundi kung kaya mong panatilihin ang composed na sarili mo kahit pabago-bago ang emosyon niya. Kapag nalagpasan mo ang test na ito, mapapansin mong bumabalik siya, mas soft, mas attentive, at mas interesado. Bakit? Dahil napatunayan mo na hindi ka lalaking basta-basta nadadala ng lamig niya.
Number two, kapag bigla siyang nagiging mysterious. May mga araw na ang babae ay biglang nagiging tahimik, hindi agad nagre-reply, o parang may sariling mundo. Hindi ito laging dahil may problema siya. Madalas, ito ay isang psychological test. Gusto niyang makita kung paano mo haharapin ang uncertainty kapag hindi niya binibigay ang kompletong impormasyon. Sa ganitong paraan, nalalaman niya kung ikaw ba ay may emotional stability o mabilis kang ma-insecure. Sa isang halimbawa, isipin mong kachat mo siya gabi-gabi. Tapos ngayong araw bigla siyang dry at hindi na ganon ka-engaged. Kapag nagpanik ka at tinanong mo agad kung galit ba siya, may mali ka ba o may iba ba siyang kausap? Mas lalo kang bumabagsak sa test. Sa isip niya, ah, mabilis pala siyang ma-shake. Konting tahimik lang, nag-aalala na agad. At kapag ganito ang tingin niya sa'yo, nawawala ang respeto at attraction. Pero kapag hindi ka nagmadaling unawain ang bawat silence o pagkilos niya, ipinapakita mong hindi ka dependent sa validation niya, nanatili kang steady, hindi ka nag-o-overthink, at hindi mo ginagawang big deal ang maliit na pagbabago sa energy niya. Ito ang nagiging dahilan kung bakit mas lalo siyang nagiging curious sa'yo. Ang mysterious na silence niya ay parang pihitan. Iniikot niya para makita kung ikaw ba ang tipong lalaki na tumatakbo agad sa takot o yung may sariling identity kahit hindi niya ibinibigay ang buong atensyon niya. At sa tuwing hindi ka nagre-react ng sobra, tumataas ang value mo sa mata niya. Dito mo rin makikita ang tunay na dynamic ng psychological testing ng babae. Hindi nila sinasabi directly, pero pinapanood nila kung kaya mo bang maging emotionally grounded. Kapag hindi mo siya pinilit mag-explain, mas lalo niyang nararamdaman na ikaw ang lalaking hindi basta-basta makokontrol. At kapag nakita niyang hindi gumana sa'yo ang tahimik niyang test, doon siya unti-unting bumabalik with more openness, mas warm na energy at minsan pa nga mas clingy. Dahil sa utak niya, hindi ko siya kayang igalaw. Mas mataas level niya. Number three, kapag sinusubukan niyang galitin ka ng kaunti. May mga babae na sadyang nagbabato ng maliit na provocation. Mga biro na may tama, banat na medyo below the belt, o komentong parang sinusundot ka. Hindi ito laging para saktan ka. Kadalasan test ito para malaman kung gaano ka kabilis matrigger. Ang punto niya, gusto niyang makita kung lalaki kang may composure o lalaki kang madaling sumabog. Halimbawa, nag-uusap kayo tapos bigla niyang sasabihin, mas mature pa minsan yung ibang lalaki kaysa sayo. Kung ang sagot mo ay agad kang nade-defensive, nagagalit o nagtatampo, panalo siya sa test. Ibig sabihin, madali kang i-push at hindi ka marunong mag-control ng emosyon. Pero kapag ngumiti ka lang at sinagot ng steady, hindi napipikon, hindi nag-aalboroto, mas lalo siyang naku-curious bakit ang composed mo. Ang ganitong test ay ginagamit para makita kung kaya mong mag-lead emotionally. Dahil ang babaeng hindi sigurado sa emotional strength mo, hindi rin magiging komportable sumunod sa direksyon mo. Kapag nakita niyang hindi ka affected ng maliliit niyang shots, mas lalo siyang nagiging interesado dahil nakikita niyang mas mataas ang psychological resilience mo. Sa mga maliit na banat na ito, umiikot ang gauge niya kung gaano ka ka-confident sa sarili mo. Hindi niya sinasabi directly, pero ang tunay niyang tanong ay, ito bang lalaking to, matatag ba? O mahihila ko sa drama kapag gusto ko? Kapag hindi ka nag-react ng sobra, ipinapakita mong hindi ka madaling hilahin sa emotional chaos. At kapag naramdaman niyang hindi ka nagpapaikot sa kahit anong subtle provocation niya, mas mataas ang tingin niya sa'yo dahil bihira ang lalaking hindi agad nadadala ng ego. Sa huli, kapag alam niyang hindi mo kailangan patunayan ang sarili mo sa bawat maliit na banat niya, mas lalo siyang napapalapit. Dahil sa utak niya, finally, isang lalaking hindi ko basta-basta kayang ikontrol. Number four, kapag tinatamaan nila ang ego mo. May mga sandali na ang babae ay nagbibigay ng comment na parang simpleng observation. Pero kung titingnan mo ng malalim, nakatutok ito sa ego mo. Pwede niyang sabihin na hindi ka kasing driven ng ibang lalaki, o kaya naman ay tila may duda siya sa mga plano mo sa buhay. Sa ibabaw, parang casual lang. Pero sa ilalim, test ito para makita kung paano mo hinahandle ang pressure sa pride mo. Isang halimbawa nito, nagkukwento ka tungkol sa goals mo, tapos bigla siyang magtatanong, "Sigurado ka ba dyan? Parang hindi ka naman ganun kaseryoso." Kung sasagot ka ng defensive, nagmamadali kang patunayan ang sarili mo o nasaktan ka agad. Lumalabas na hindi pa solid ang foundation mo. Pero kapag kalmado ka, nananatiling steady, at ipinapakita mong hindi mo kailangan ipaglaban ang ego mo sa bawat salita niya, dito ka pumapasa sa test. Sa ganitong paraan niya sinusukat kung ikaw ba ay emotionally grounded. Kung masyado kang attached sa validation, mabilis kang ma-offend, o kailangan mong i-prove ang sarili mo sa lahat ng oras, nawawala ang tingin niyang masculine stability sa'yo. Ang suit niya ay lalaking hindi natitinag ng tingin ng iba, lalaking kampante sa sarili. Kapag hindi ka nag-react ng sobra sa mga comment niyang may tama, nagiging intriguing ka sa kanya. Iniisip niya bakit hindi ka nasasaktan, bakit hindi ka nai-insecure. At dito nagsisimula ang curiosity niya, isang curiosity na madalas humahantong sa attraction. Ang pagtama niya sa ego mo ay hindi para saktan ka, kundi para makita kung ang lalaki ba sa harap niya ay may emotional spine. Kapag nakita niyang hindi ka natitinag, napapaisip siya, iba to, hindi siya kagaya ng iba. At doon niya unti-unting nakikita na ikaw ang tipong hindi madaling mabuwag, kahit subukan pa niya. Number five, kapag sinusubukan nilang gawing second option ang pakiramdam mo. May mga babae na gumagamit ng subtle behavior para maramdaman mong hindi ikaw ang priority, hindi para saktan ka, kundi para makita kung paano mo ire-react kapag pakiramdam mo ay nasa likod ka ng linya. Bigla siyang hindi available, bigla siyang may iba raw na kausap, O bigla siyang may ibang plano na hindi ka sinama. Sa surface, parang normal lang. Pero underneath, tinitingnan niya kung babagsak ka ba sa neediness o mananatili kang composed. Halimbawa, may napag-usapan kayong date, pero sasabihin niya later on, "Tingnan ko muna kung free ako. May inaasikaso pa kasi ako." Kung magmamakaawa ka, pilit na mag-a-adjust o magmukha kang natatakot ma-cancel ang plano, nakikita niyang mababa ang self-worth mo. Pero kapag hindi mo ginagawa big deal at nagre-respond ka ng kalmado, ipinapakita mong hindi nakasentro ang buhay mo sa kanya at yan ang nagiging dahilan para tumaas ang value mo. Ang mga ganitong moments ay ginagamit niyang barometro para masukat kung ikaw ba ay kayang tumayo sa sarili mong identity. Kung mabilis kang ma-shake kapag hindi ka pinaprioritize, iniisip niya na hindi ka emotionally stable at mas madaling makontrol ang mindset mo. Pero kung steady ka, hindi nagtatampo, at hindi naghahabol, mas lalo siyang nagiging curious kung bakit hindi ka nanginginig sa uncertainty. Psychologically, ang babae ay attracted sa lalaking hindi natitinag ng perceived rejection. Tinitingnan niya kung may sariling mundo ka ba o kung mababali ka kapag hindi siya agad available. Kapag nakita niyang nananatili kang grounded kahit pakiramdam mo ay nasa second position ka, nagiging clear sa kanya na may mataas kang self-worth. Sa ganitong test, lumalabas ang tunay mong emotional strength. Kapag hindi mo kinailangan patunayan ang sarili mo o piliting ibalik sa'yo ang attention niya, ramdam niya na hindi mo tinatali ang pride mo sa validation niya. At dito nagiging maliwanag sa kanya. Hindi ka lalaki na maaangkas sa ilalim. Ikaw ang lalaki na may sariling direksyon, at yan ang lakas na gusto niyang sundan. Number six, kapag tinitingnan nila kung gaano ka ka-secure kapag may competition. May mga babae na hindi naman talaga interesado sa ibang lalaki, pero binabanggit nila ito ng pahapyaw para makita kung paano ka nagre-react. Pwede nilang sabihin na may nag-chat sa kanila, may nag-o-offer ng sabay, o may lalaking mas mabait o mas mature. Hindi ito para pagselosin ka ng literal, kundi para sukatin kung gaano ka ka-secure sa sarili mong value bilang lalaki. Halimbawa, nagkukwentuhan kayo tapos bigla niyang binanggit na, "Kanina may nag-o-offer na ihatid ako pauwi, pero tinanggihan ko." Kung agad kang sumiklab, nagtanong ng paulit-ulit, o nagpakita ng sobrang selos, sa isip niya bumabagsak ka sa test. Bakit? Dahil lumalabas na kinocompete mo ang isang bagay na hindi naman kailangan patunayan. Pero kapag steady ka lang, ngumiti, at hindi ipinakita na naapektuhan ka, doon ka nagiging interesting. Ang test na ito ay tungkol sa EmotionalControl. Gusto niyang makita kung kaya mong hawakan ang sarili mong ego kapag may perceived threat, kapag mabilis kang ma-insecure, alam niyang madali kang ma-manipulate dahil isang mention lang ng ibang lalaki, umiikot na ang mundo mo sa kanya. Pero kapag nananatili kang grounded, ipinapakita mong hindi nakadepende ang confidence mo sa external factors. Sa ilalim ng test na ito, isa lang ang tunay niyang tanong.
Confident ba tong lalaking to sa sarili niya? Kaya ba niyang manindigan ng hindi natitinag? Kapag oo ang sagot sa kilos mo, mas lalo siyang na-attract. Kasi ang lalaking secure, hindi nagmamadaling i-prove ang sarili niya. Hindi siya nag-e-effort magmukhang alpha. Natural siyang kalmado. At yun ang nakakamagnet. Sa tuwing hindi ka nagpapadala sa competition test niya, nagiging malinaw na hindi mo kailangan ipaglaban ang value mo. Ramdam niyang hindi ka natitinag kahit may ibang lalaki sa paligid. And dito siya mas na-hook dahil nararamdaman niyang ikaw ang lalaking hindi natatakot mawala siya, kaya ikaw din ang lalaking hindi niya kayang bitawan. Number seven. Kapag pinaparamdam nila na hindi ka ganun kaimportante, may mga babae na biglang lumalamig, biglang hindi gaano responsive, o biglang parang wala kang halaga sa conversation. Hindi ito laging dahil nawawalan sila ng interest. Minsan, sinasadya nila ito para makita kung paano mo hinahandle ang emotional distance. Gusto nilang makita kung ikaw ba ay lalaki na tatakbo agad para humabol, o yung may backbone kahit hindi siya nagbibigay ng warmth. Halimbawa, kahapon ang sweet niya, pero ngayong araw ang tipid ng sagot niya. Kapag nagtanong ka agad kung may problema ba, ginagawa mo ba siyang priority mo? O may mali ka ba? Sa mata niya, pumatol ka sa test. Ibig sabihin, kaya ka niyang i-pull gamit lang ang shift ng energy. At kapag kaya niyang galawin ang emotional state mo ng ganun kadali, nawawala ang tingin niyang lakas mo. Pero kapag nanatili kang steady, hindi nagtatampo, hindi nagyayabang, at hindi rin nagpapakita ng takot, nagiging malinaw na hindi mo kailangan ng constant reassurance para manatiling grounded. At yan ang nagbibigay ng bigat sa presence mo. Iniisip niya, bakit hindi siya naapektuhan? Bakit kaya niyang panindigan sarili niya kahit ako mismo ang lumalayo? Ang ganitong test ay nakatuon sa emotional independence. Kapag hindi mo hinahabol ang validation, ipinapakita mong ikaw ang may control sa sarili mong mundo. Hindi mo hinahayaan na ang mood niya ang magdikta ng pananaw mo sa sarili mo, at yan ang mas lalong nagpapataas ng value mo sa mata niya. Sa likod ng test na ito, sinusukat niya kung kaya mong maging consistent kahit hindi siya consistent. Kung stable ka kahit siya ay hindi. Dahil ang babae, instinctively, mas nagtiwala sa lalaking hindi bumibigay sa pressure ng emotional fluctuations. At kapag nakita niyang hindi mo siya hinahabol kahit pinaparamdam niyang hindi ka importante, doon siya mas bumabalik. Dahil ang lalaki na hindi natitinag ay ang lalaking nahihirapan siyang i-let go. Number eight, kapag sinusubukan nilang basagin ang confidence mo sa maliit na paraan, may mga babae na nagbibigay ng maliliit na comments na parang harmless, pero ang tunay na target ay ang confidence mo. Hindi ito insulto na halata. Subtle lang, mga salitang pwedeng magduda ka sa sarili mo kung mahina ang ego mo. Ang goal nito ay makita kung gaano ka katatag sa loob kahit may konting sting. Sa salita niya, halimbawa, sasabihin niya ng casual, parang hindi ka ganun ka-decisive minsan.
Hindi naman siya galit, hindi rin siya namimintas ng diretso, pero may tama. Kung agad kang mag-e-explain, magpapalusot or magde-defensive, sinusukat niya kung gaano mo kakailangan ng approval niya. At kapag ganun ang reaction mo, nakikita niyang madaling maapektuhan ang confidence mo. Pero kapag ngumiti ka lang, tinanggap mo ng hindi nasasaktan, at ipinakita mong secure ka sa sarili mo kahit may bahid ng criticism, nagiging iba ang dating mo sa kanya. Naiisip niya, hindi ko siya natitinag. Hindi siya madaling masira. At dahil doon, mas lumalalim ang respeto niya sa'yo. Siyang yung test na ito ay para makita kung kaya mo bang i-handle ang pressure ng comments na may light emotional weight. Ang lalaki kasing sabit ang pride, mabilis masaktan. Ang lalaking matatag, nananatiling kalmado kahit hindi maganda ang feedback. Sa bawat maliit niyang komentong parang gusto kang i-shake, tinitingnan niya kung paano ka nagfa-function kapag may tension. Kapag nakita niyang hindi ka nagre-react emotionally, mas lalo siyang nagiging interesado dahil bihira ang lalaking hindi agad natitinag ng minor criticism. Kapag nakikita niyang kaya mong kontrolin ang sarili mong emosyon kahit sinusubukan ka niyang i-disrupt, dito lumalabas ang tunay mong strength. At sa dulo, mas napapansin niya na ikaw yung tipong lalaki na hindi basta-basta mababasag kahit anong subtle test pa ang ibato niya. Number nine. Tinetest ka niya para sukatin ang emotional maturity mo. Kapag ang isang babae ay nagbibigay ng mga sitwasyong nakakairita, nakakainis, o minsan parang walang sense, hindi yan dahil bored lang siya. Kadalasan, tinetest ka niya para sukatin ang maturity mo sa moments na hindi mo kontrolado. Gusto niyang makita kung marunong ka bang kumalma kapag may pressure o kung mabilis ka sumabog kapag na-trigger ka. Sa psychology, ang emotional maturity ay isa sa pinakahinahanap ng babae sa long-term partner. Hindi sapat na may looks ka o may pera. Kung ang ugali mo parang bata na konting tampo lang nag-aaway na, automatic turn-off sa babae. Kaya minsan, nagbibigay siya ng maliit na kulit test para makita kung paano ka magre-react. Example, bigla ka niyang hindi i-chat ng half day, tapos pag nagparamdam ka, "Busy ako kanina." Sa surface, simple lang. Pero ang tunay na tanong, paano ka nag-react habang wala siya? Nagpanic ka ba? Nag-text ka ba ng sunod-sunod? O chill ka lang at tinuloy ang ginagawa mo? That reaction reveals your maturity. Bakit ito importante? Dahil ang emotional maturity ay equal sa security. Kapag alam niyang hindi ka madaling ma-shake emotionally, mas kampante siya sa'yo. Mas tiwala siya na kahit may problema, hindi ka uurong, hindi ka magwawala, at hindi ka magiging pabigat sa relationship. Pero tandaan, hindi mo kailangan magpanggap. Hindi mo kailangan ng fake calm. Ang gusto ng babae ay isang lalaking marunong mag-handle ng emotions niya, hindi yung nagtatago o naglalabas ng toxicity. Ibig sabihin, kaya mong magbigay ng tamang response kahit may discomfort. Sa huli, kapag tinetest ka ng babae emotionally, hindi para pahirapan ka, kundi para makita kung ready ka ba sa deeper connection. Kung kaya mong dalhin sarili mo kahit may pressure, doon nagsisimula ang respeto at attraction na hindi madaling mawala.
Number ten. Takot sa pagkalimot o pag-iwan testing para siguraduhin ang katapatan ng lalaki. Maraming babae ang may takot na sa huli, iiwan o makalimutan sila. Kaya minsan kahit hindi nila sinasadya, sinusubok nila ang lalaki para makita kung tunay ang kanyang dedikasyon at pagmamahal. Ang pagsubok na ito ay hindi laging masama. Kadalasan, ito ay proteksyon laban sa sakit na maaaring idulot ng taong hindi totoo sa kanila. Halimbawa, si Mara ay nakipagrelasyon kay Carlo. Sa umpisa, sobrang sweet at maalaga si Carlo. Pero isang araw, sinubukan ni Mara na hindi muna siya mag-reply sa mga text ni Carlo. Iniobserbahan niya kung magpapakita pa rin ng effort ang lalaki. Nakita niya na kahit hindi siya agad sumagot, palaging tinatawagan at kinoconfirm ni Carlo kung okay lang siya. Sa simpleng test na yon, napatunayan ni Mara na hindi lang basta atraksyon ang nararamdaman ni Carlo, kundi tunay ang kanyang pag-aalaga. Ang ganitong behavior ay madalas nangyayari kapag may insecure experience ang babae sa nakaraan. Kung minsan, may trauma sila mula sa nakaraang relasyon, kaya kailangan nila ng proof na hindi mauulit ang sakit na yon. Ang test ay parang shield, isang paraan para masecure ang sarili bago masaktan ulit. Mahalagang tandaan, ang testing ay hindi laging nangangahulugang manipulasyon. Para sa babae, ito ay paraan ng pagsusuri. Sinusukat niya ang consistency, patience, at sincerity ng lalaki. Kung consistent ang effort ng lalaki, mas malaki ang tiwala ng babae sa kanya. Gayunpaman, kung ang lalaki ay mabilis mainis o mawalan ng pasensya sa simpleng test, madali rin siyang marereject. Kaya sa sitwasyon tulad ni Carlo, ang pagiging kalmado, maunawain, at consistent ang susi para maipakita ang tunay na dedication. Sa huli, ang pagtest ng babae ay likas na behavior na naglalayong protektahan ang sarili. Sa pamamagitan ng tamang pag-intindi sa kanyang behavior at pag-handle nito ng maayos, mas nagiging matibay ang relasyon at nagkakaroon ng mas malalim na tiwala sa isa't isa. Number eleven. Pagsubok sa lalaki para makita ang kakayahan niyang magpahalaga. Minsan, sinusubok ng babae ang lalaki para makita kung gaano siya ka-value ang relasyon. Hindi ito tungkol sa material o pera, kundi kung handa ba siyang mag-invest ng oras, effort at emosyon para sa kanya. Sa psychology, ito ay isang paraan para malaman kung ang lalaki ay emotionally mature at responsible. Halimbawa, si Liza ay nakipag-date kay Jonas. Alam niyang abala si Jonas sa trabaho, kaya minsan na ay nag-request siya ng simpleng bagay, tulad ng sabihing, "Kumusta ka?" sa gitna ng busy schedule. Sinubok niya kung maglalaan pa rin si Jonas ng effort para ipakita na mahalaga siya. Sa unang pagkakataon, medyo hindi niya ito sineryoso ni Jonas. Pero sa susunod na araw, nag-message siya ng sweet at maalalahanin na mensahe. Dito nakita ni Liza na handa si Jonas na mag-adjust at mag-effort kahit abala, na nagpapakita ng kanyang tunay na pagmamalasakit. Mas ganitong testing ay madalas yung nangyayari kapag may alinlangan ang babae sa dedikasyon ng lalaki. Kadalasan, nais niyang makita kung tunay ba ang sinasabi niyang pagmamahal o puro salita lamang.
Ang lalaki na consistent sa effort ay nagtatak ng trust at nagbibigay ng sense of security sa babae. Mahalaga ring maunawaan ng lalaki na hindi ito personal na atake. Ang testing ay likas na behavior para sa self-protection at reassurance. Kung papansinin niya ito, magiging mas malakas ang koneksyon ng dalawa sa halip na maging dahilan ng away o misunderstanding. Sa kaso ni Liza at Jonas, ang simpleng test ay nagturo sa kanila ng mutual understanding. Natutunan ni Jonas na minsan kailangan niyang ipakita ang effort kahit sa maliliit na bagay, at natutunan ni Liza na ang tunay na pagmamahal ay hindi lang salita kundi aksyon. Sa huli, ang pagsubok ng babae sa lalaki ay paraan ng pagtuklas ng tunay na halaga ng relasyon. Kapag na-handle ito ng tama, hindi lamang nagiging mas matibay ang relasyon, kundi lumalalim din ang emotional bond at tiwala sa isa't isa. Number twelve. Pagsubok para makita kung kayang panindigan ang pananagutan sa relasyon. Isa sa mga dahilan kung bakit sinusubok ng babae ang lalaki ay para makita kung kaya niyang panindigan ang anumang responsibilidad sa relasyon. Sa psychology, ito ay bahagi ng pagtatasa sa maturity at commitment ng lalaki. Gusto ng babae na malaman kung hindi lang siya nakakasama sa magagandang panahon, kundi handa rin ang lalaki sa mahihirap na sitwasyon. Halimbawa, si Ana ay nakipagrelasyon kay Marco. Isang araw, nagkaroon ng problema si Ana sa kanyang pamilya at sobrang stressed siya. Sa halip na agad magreklamo, sinubok niya kung paano tutugon si Marco. Makikinig ba siya? O iiwasan lang ang problema? Si Marco ay naglaan ng oras, nagpakita ng empathy, at tumulong sa simpleng paraan. Nag-text para alamin ang kalagayan, nagbigay ng payo, at pinakinggan ang buong kwento ni Ana. Sa simpleng pagsubok na iyon, nakita ni Ana na kaya ni Marco maging support system sa oras ng pangangailangan. Ang ganitong behavior ay kadalasang nangyayari kapag may karanasan ang babae sa relasyon na hindi siya sinuportahan sa nakaraan. Ang testing ay paraan para hindi na maulit ang sakit o pagkabigo. Sa pamamagitan nito, nasusukat niya ang kakayahan ng lalaki na maging maaasahan sa anumang sitwasyon. Mahalaga para sa lalaki na hindi isipin ang testing bilang pang-iintriga o bastos na laro. Sa halip, ito ay pagkakataon para ipakita ang kanyang katatagan, pagiging maunawain at tunay na dedikasyon. Ang bawat effort na ipinapakita ay nagiging investment sa tiwala at seguridad ng babae sa kanya. Sa kaso ni Ana at Marco, ang simpleng pagsubok ay nagpatibay sa kanilang relasyon. Natutunan ni Marco na ang commitment ay hindi lang sa kasiyahan, kundi lalo na sa oras ng krisis, at natutunan ni Ana na may partner siyang maaasahan sa lahat ng sitwasyon. Sa huli, ang pagsusubok ng babae para makita ang pananagutan ng lalaki ay isang natural na mekanismo ng self-protection at relationship assessment. Kapag naintindihan at na-handle ng maayos, nagiging daan ito para lumalim ang tiwala at katatagan ng relasyon sa parehong partido.
Ngayong natapos natin ang mga dahilan kung bakit sinusubok ng babae ang lalaki, mahalagang tandaan na ang kaalaman na ito ay hindi para manipulahin o saktan ang iba. Sa halip, ito ay para maunawaan ang mga pattern ng pag-iisip at emosyon sa relasyon. Kapag alam mo ang dahilan sa likod ng kanyang behavior, mas nagiging malinaw ang iyong mga desisyon at reaksyon. Tandaan, ang bawat pagsubok ng babae ay may psychological purpose, proteksyon, assurance, at pagtuklas ng tunay na halaga ng lalaki. Sa halip na mainis o masaktan, gamitin mo ito bilang oportunidad para ipakita ang iyong katatagan, konsistensya at dedikasyon. Ang tamang response ay nagtatayo ng tiwala at nagpapalalim ng koneksyon. Isipin ang mga simpleng halimbawa na ating tinalakay, mula sa pag-check kung available ka sa oras ng pangangailangan, hanggang sa pagsubok kung handa kang mag-effort sa maliliit na bagay. Ang mga simpleng aksyon na ipinapakita mo sa bawat test ay nagiging patunay ng iyong tunay na intensyon at pagmamahal. Kung nais mong maging mas matalino sa pakikitungo sa babae, obserbahan, unawain, at kilalanin ang kanyang behavior. Huwag basta-basta mag-react. Sa halip, mag-reflect at magpakita ng emotional maturity. Ang kaalaman sa dark psychology ng babae ay nagbibigay sa iyo ng advantage na hindi lamang para sa relasyon, kundi para sa personal growth mo rin. Kung gusto mo pa ng mas malalim na tips at insights tungkol sa dark psychology, pagmamahal and the dynamics ng relasyon, siguraduhin mag-subscribe sa channel natin, I-like ang video and i-click ang notification bell. Sa ganitong paraan, hindi ka mamimiss sa mga bagong content na makakatulong sa iyo maging mas matalino sa pag-intindi sa babae at sa relasyon. At tandaan, ang tunay na lakas sa relasyon ay hindi sa manipulasyon o pagsisinungaling, kundi sa pag-unawa, pasensya at konsistensya. Huwag matakot sa pagsubok. Gamitin mo ito bilang paraan para patunayan ang iyong dedication at lumakas bilang isang tunay na lalaki.